Nag-survey kami ng isang daang bata.
Baby yan eh.
<laughs> Oh, baby. Ano ang ginagawa mo bago matulog?
Okay.
Okay, go.
Mang, nang dadasal.
Okay.
Ha? Nag-survey kami ng isang daang bata. Ano ang paboritong ginagawa ng mga lola?
Oh.
Oh.
Nanood, nanonood ng Bong Didilya.
Ah, si Tolome! Botchog! Botchog! Botchog!
What?
Sweet naman yan.
Ay, uy.
Inaantok, daddy.
Inaantok ba si Botchog? Hola.
Oy, oy,
Ay, sus, gusto na magpapel
Uy.
ay.
kay ate.
Wait lang. Hola, may surprise kami sa'yo.
Ano?
You know ba Dingdong Dantes?
Of course, I watch him.
Wow, yabang I watch it.
Alam mo ba?
Oh.
Mahal mo na, de joke. Sasali ka po sa Family Feud!
Family Feud! Talaga?
Yeah.
Family Feud!
Family.
Family Feud! Family Feud!
You know ba that one?
Yes! I always watch him!
Wala, kailangan na natin mag-practice, promise.
Ano?
Tara, kasali ka sa Kid Edition.
Okay.
Yeah!
Wala, go.
Game, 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 game. Okay. Nag-survey kami ng isang daang bata. Bakit laging umiiyak ang baby? Dun, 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 dun.
Oh, bakit?
Bakit?
Kasi gutom.
Okay.
Very,
Ah, sabi natin may lima yon.
ano pa?
Puno yung diaper.
Okay, dalawa.
Very good!
Five, four, three.
Uy, uy, uy.
May ganun doon.
Ay, nahulog.
Three. Oh, okay.
Oo, tama.
Na, kunyari, nadapa. Three.
Apat.
Oh, last two. Three.
Nasugat.
Wrong. Oh, last one. Four. Three.
Nasa bunutan.
Wrong.
Ay, may point, Daddy.
Ah, may point ba?
May point. Nakakainis yung ano, mali-mali.
Mahal na sa nabunutan yung baby. Sino?
Pwede yun, ano, sa bunutan niya yung self niya.
Okay, nasaktan.
Ayan o, mahaba yung buhok niya.
Pulutan, pwede, pwede masugatan kasi pag nakalmot, naiyak.
Ayun, tama, tama si,
Tama, tama si Mita.
Pag nakalmot, naiyak.
tama si Lola, Lola Mita.
Tama si Mamita.
Lolo.
Buksan mo yung pinto, Mita. Dito ka na.
Mita mo pa kay ano, Dad?
Ayan. Nag-survey kami ng isang daang bata.
Baby yan eh.
<laughs> Oh, baby. Ano ang ginagawa mo bago matulog?
Okay.
Okay, go.
Mang, nang dadasal.
Oh, very good.
Okay, top answer.
Top answer.
Praying. Uh, apat pa.
Nang tututbrush.
Very good, dalawa.
Wow, nagtututbrush ka ba?
Naliligo.
Wrong. Pwede, pwede.
Ah, medyo wrong.
Sige, pwede.
Pwede, pwede. Oh.
Nang hihilamos.
Part yun yung ligo eh.
Oh, very good.
Pero sige, go pa. Last one.
Ano pa?
Kumain.
Bawal X. Okay lang, okay lang.
Pwede yun!
Pwede, bangungot after mo nun. Hindi pwede yun. Dapat kuma kumain muna tapos bago matulog, ilang oras pa.
si OA? Bangungot agad.
Tama yun. Nasa, ano yun, answer ni Dingdong Dantes doon.
Ah, tama yun.
Tama?
Oo.
Oo.
Okay, mali ako.
Kumain, tapos mag-cellphone.
Si Mita talaga may pinaglalaban si Mita.
Ah. Hindi kasi si Mita lagi nanonood din.
Tama, ako pa lang mali.
Okay, okay, tama.
Tama yan. Ta- Very good, very good.
Oh.
Oh, next question you go.
Ano ang nakikita mo sa sky? Okay, ano?
Ibon.
Ah, one.
Okay, one.
Ano pa?
Rainbow.
Okay, two.
One, two. Pwede.
Clouds.
Pwede.
Pwede. Five.
Langit.
Pwede.
Pwede, ah.
Five.
Airplane.
Pwede.
Oh, very good.
Okay, okay. Pwede natin.
Tuwang-tuwa, proud lolo.
Proud Lola here.
Hindi naman, perfect niya lahat na sagot eh.
Proud.
Oh, perfect.
Mag-uwi tayo ng 100K!
Okay, next question. Next category. Nag-survey kami ng isang daang bata. Ano ang paboritong ginagawa ng mga lola?
Oh.
Oh.
Nanood, nanonood ng Bong Didilya.
Ah, si Tolome! Si Bong Revilla, si Tolome.
Tolome.
Si Tolome daw.
Si Mita kasi nood ng nood ng Tolome. Bida siya doon.
Pinapanood yun ni Mita. Alam
Wow, taray naman.
Tolome.
Alam niyo ba si Tolo eh? Si Bong Revilla?
Yes, Mita.
Napabilis niya ang mga ayuda sa mga matatanda.
Ano, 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 ano?
Ano ginawa ng Mita?
May binibuild up si Mita dito eh. <laughs> Ano sabi niya? May hinihirit, may hinihirit. Ano?
Pinabibilis niya ang mga ayuda sa matatanda, sa mga senior citizen. Wala pang 100 years, makukuha na.
Yung ayuda.
Ay, taray!
Actually, magaling nga si Bong Revilla doon. Artista na.
Kaya pala Tolome. Si Tolome.
Tolome. Si Tolome.
Totolome. O, ano pa? Ano pa nagagawa ng, ng paborito ni Lola?
Ni Lola.
Apat pa.
Oh, ano pa?
Binabantay si Opa.
Okay, tama. Pwede. Binabantayan ng ako.
Oo, tama yan.
Pinapantayan yung apo. Tama si
Tama yan.
Ano pa?
Mamita.
Ano pa?
Oh, ano pa?
Nagluluto.
Nagluluto, tama.
Nagluluto. Pwede. Ano pa?
Nang lalaba.
Ay, naglalaba.
Pwede.
Hindi niya paborito yun.
Favorite
Game! Another category.
Hindi.
Nag-survey kami ng isang daang bata. Ano ang paboritong laro ng mga bata? Okay.
Roblox.
Wow! Roblox? Pwede ba yun?
Text yun. Hindi, baka pagbigyan games, nagsiselfone kunyari.
Oh, ano pa?
Mm, patentero.
Okay.
Wow, pwede.
Naglalaro sa labas, pwede.
Ano pa?
Habula-bula.
Tagu-taguan.
Oh, pwede.
Tago-tago.
Oh, ano pa?
Habul-habulan.
Oh, <laughs> ito kasi may coaching.
Ano pa?
Ano pa?
Ano pa? Basketball.
Basketball, pwede.
Pwede ka na sumalang. Congratulations, anak.
Okay, pwede na sumalang si Ate Olla.
I- ito deal natin ha. Pag nanalo ka doon,
Mario World.
ibibigay mo sa amin ang premyo.
Ay, ayoko nga.
Ay, baliktad na.
Ayoko.
Anong gagawin mo pag nanalo ka ng 100k, anak?
Ihahati ko sa street children at pupunta tayo sa my world.
Wow!
Alam mo ba reality, hindi 100k makukuha mo. Apat kayo eh. Kunyari, nanalo kayo. 25k lang. Tapos kung nanalo naman kayo ng jackpot, 200k yon. Ang hirap yung 200k.
Yes! Go, Ate Olla!
Oh, la.
Go, Ate Olla!